Open siya.
Tutulo lang siya ng ano.
Yes po.
Asan yung tubig niyan?
Dito siya, dito siya ilagay yung water po sa pinaka-heating plate.
Saan hanggang saan yung tubig niyan?
100 ml, ma'am. Dito, ma'am, level lang siya dito. Sukatin niyo yung bottles, ma'am. Ay, yung water, ma'am, doon sa pinaka-bottles niya para ibuhos niyo na lang po siya. 100 ml yung water level.
So, pa paano mo malalaman na nag-dry up na siya?
Buhos niyo siya. Nag, automatic yan siya, mag, siya mag-shut off. Halimbawa, sir, nilagay siya ng water. On nyo lang po siya. Kahit iwanan niyo na yan, sir. On nyo lang siya.
Mamamatay po siya ng kusa.
Ah, timer.
Yes.
Apo.
Yung pinaka-timer siya.
So, umiikot siya ng kusa.
Yes po, ma'am.
Ano yung nilalagay dito sa taas?
Dito, sir, yung mga bote sa ilalim. Tapos yung mga accessories. Mga nipples, takip tsaka hood. Dito siya sa taas.
Pero, pero nahugasan na yun.
Yes po, kailangan hugas na, sir. Kaya, kumbaga parang pinaka-sterilize.
Ginawa mo dishwasher.
Kala ko kasama pati hu. Tapos yung ano, ano yung sa, sa, sa,
Nilagay na lang.
Kapag nag-init ng milk,
oo, milk. Kasi,
Opo, meron din yan, sir.
kapag nag-init ng milk kay baby, eto sir, yung gagamitin nyo. To, i-connect nyo to sir kasi ito yung ito yung pinaka-protector ng bottles.
It's not a blender, baby. Yeah, listen to ate.
Tapos ipapatong nyo to. Tapos yung bottles po na may lamang gatas. Lagay nyo siya dito. On nyo lang po siya dito sir. 5 minutes yun, automatic na siya mag-shut.
May naka-indicate naman dito, sir.
Iilaw naman to sir eh. Ilaw siya. Tapos yun, automatic na siya mag-shut. Tapos i-ano nyo na lang siya ma'am. Test nyo na lang siya ma'am kung pwede na ba siya ipa-feed kay baby. Tapos yun, kapag nag-init ka ng food kay baby, sir.
Di ba mamamatay yung, yung ano, yung breast milk? Pag sa bottle Safe yun?
Ay, hindi naman. Apo, hindi naman. Warm lang siya, ma'am. Hindi naman siya yung totally sobrang init po eh.
Opo.
Mm, kaya unti-unti siyang natutunaw yung pinaka ano, ma'am, yung free, na freeze.
Yung anuhan ng ano, yung anuhan ng, ano ba yan, yung sa hard boiled, pwede ba yung mga potato-potato doon or ano?
Egg. Egg boiler. Eto, ma'am.
Pwede kaya eh.
Oo nga, no?
Mashed potato na magma-mashed potato ka.
oo, oh,
Pwede siguro kasi hard boil naman, ma'am, yung egg na ano, ma'am, eh, na ay yung resulta pagkatapos ng 12 minutes, ma'am.
Siguro.
Ito yung sa bottle warm, ah, sa ano, ma'am, egg boiler. Then sa food warmer naman, sir.
Pero mahilig ka sa nilagang itlog.
Mm-mm. Seven eggs yung magkakasya. Ito naman, sir, sa food warmer. Yung mga ano, iniinit na food. Halimbawa, yung meron kayong ano, sa food, ma'am, na nasa freezer. Diyan nyo lang siya, ma'am, iinitin. Food warmer lang naman siya. Hindi naman siya totally, mm, Apo, hindi po.
Ng baby, hindi ng ano ulam.
Hindi naman siya totally sobrang init, sir. Eh. Kaya, ano, Siya.
Yung na-heat niya lang po kasing init, ma'am, is yung kaya lang po ni baby.
Mm.
Opo.
Ah, okey. So, yan pala yung mismong mag-aano ano, enough lang siya pang take ng baby.
Opo. Yes, ma'am. Hindi talaga siya totally katulad sa atin na ano, yung mga microwave.
Yung sobrang init po talaga. Opo.
Meron siyang pinaka-timer. Pag once ma'am na nag-shut off na, pag namatay na yung ilaw, pag naubos na yung water, dun siya na ma'am namamatay yung ilaw. Hanggat may tubig ma'am na nakalagay dito sa pinaka-heating plate, hindi ma'am namamatay yung unit.
Mm, pero namamatay yung ito kasi timer to, di ba?
Opo, yes po sir.
Sige.
Kailangan, ito, sakto siya sa mga ano, minutes. Kasi ito, 9 minutes, 7 minutes, 5 minutes, tas ito 12 minutes.
Mm.
Ang gusto ko dito kasi may butas siya, 'pag natapos mo na parang hayaan mo lang siya diyan ano?
Yes po, cool down siya ma'am. Halimbawa ma'am, meron kayong mga bote na nakalagay dito. Keep sterile pa rin siya ma'am kahit ano ma'am, hindi niyo siya tatanggalin yung mga bottles. Pagka natanggalan niyo na ng isa ma'am, kailangan lahat ng tatanggal.
'Pag nag nag-sterilize ka ng tubig hanggang dun lang din yung tubig niya, yung kanina yung sabi mo?
Mm.
Opo ma'am, dito lang siya.
Hanggang dun lang?
Parang steam lang.
Oo, steam lang yung parang magse-sterilize dun sa ano.
Ano lang talaga siya. Mm, parang mag-evaporate kasi ma'am yung water doon. Kaya nauubos siya.
Hmm.
Doon siya ma'am papasok sa mga ano, bottle.
Sige, wag, wag na lang, wag na lang.
Kailangan
Okay.